Napag-usapan na yata natin yan pare nung nung ano yan, eh, nung during may mga Legends games tayo, di ba, na may bagong ano, I think, ah, kung, kung klaro sa akin, tayong tat-, andiyan pa si Bong Hawkins eh, tayong tatlo nag-uusap. <chuckles> Alam mo na sa ating kaibigan si Bong Hawkins, merong, merong mga ano yan, may mga on the side, anak mo yan, <laughs> kaya, di ba? Alam mo naman, may, may <laughs> alam mo, ah, uh, nalaman natin yan na ganun nga eh. Kaya nga ang naging, ang naging, uh, sabi nga ni Bong Hawkins, <laughs> sabi nga nun, eh, practice player lang eh. Nung panahon natin, nasa fifteen twenty na eh. Di ba? Kailan yung panahon natin? Di ba? Late nineties, uh, nung medyo ano na eh, nung patapos na, magda na, ano na yan eh, mga ninety-seven, ninety-eight. Tanda-tanda ko pa yun, nasa, I was playing sa Shell eh, yung practice player namin. Okay, uh, tinatanong ko, oh, magkano ninyo? fifty. Ba, maganda na yan ha. Biro mo, upo-upo ka lang, sasabay-sabay ka lang sa training. Tapos, ang, ang pinaka, ano mo na, ang pinakagagawin mo lang naman, yung pag-game plan na eh. Kayo yung, kayo yung kabilang team eh. Di ba?
Oo.
Na hindi, na, di ba?
Oo.
Pag nag-game plan, di ba? Sila yung, sila yung maggagawa nung play nung kalaban eh, di ba? Ng offense.
Play, oo.
Oh, di ba? Yun lang ang practice player. Tapos, nakakondisyon ka pa kasi sumasabay ka sa, sa ensayo. Tapos, syempre, eh, nakakasama ka sa game. O, di para ka na rin P B A player, di ba?
Oo.
O, yun, yun ang ano eh, I think, ano, fifteen, clear ako.
Oo.
Hindi, ano, clear pala ako, fifteen yun eh. Ngayon, nung pumasok na, thirty, parang konting depression, eh, considering inflation, baka yung thirty, parang fifteen nung araw eh.
Mhm.
<laughs> Nagpasok ang itong ano, di ba? So, so mababa talaga. And siguro naman, in fairness with Mac Cardona, bakit niya i-coach si L A. Revilla? Eh, ano niya yun eh, kasama niya sa La Salle yun eh.
Mhm.
So, ibig sabihin, nagkakausap sila na tama yung sinasabi niya. Kasi hindi ka mo pwede mag-quote ng ibang tao na hindi mo talaga nakasama, di ba? Mahirap, mahirap mag-quote, ha? Baka mamaya magka-anuhan yan, magka, magka-denian yan, di ba? Eh, pero na, na-quote niya, eh, talagang uh, sabi nga niya, napanood ko yung video niya, sabi niya, real talk lang, real talk.
Oo.
Yun yun. Ngayon, ah, uh, bakit pumapayag yung ibang mga players? Okay. Unang-una ito. Uh, alam mo, ang isang, since, uh, pare, uh, ang P B A, alam mo yan, yung ano yan eh, yan ang mecca ng Philippine basketball. Even sa Asia, pinakamaganda, magalingan bago naglabasan itong mga, may mga, mga J B L na to, mga ano eh, uh, Japan basketball, mga Korea, talagang P B A yung pinakamaganda. Lahat talaga gustong makarating dyan. Di ba? So, ang nakikita ko dyan, yung iba, uh, kinakagat yan kasi iba yung nasa P B A ka. Kasi pag, pag nawasa na sa P B A ka, hindi naman na alam nila sweldo mo eh. Alam nila maganda sweldo mo. So ikaw, tiis-tiis ka na kung alam mo na mababa sweldo mo. Ngayon, ang ginagawa siguro ng iba, eh sige, tiis mo na, isa, dalawang taon, stepping stone, pagagalingan ko, baka tumaas.
Correct, oh.
Di ba? Baka tumaas naman to at may makakuha sa akin na ibang team. Gagalingan ko na lang dito, eh, para may makapansin sa akin. Or itong team ko mismo, eh, ma-, masiyahan sa akin at itaas yung aking, uh, sweldo, di ba?
Mhm.
Kasi, uh, yan ang pinakapangarap ng isang ano, eh, ng, ng, ng player.
Mm.
Ngayon, uh, tanong naman, bakit naman si Mac Cardona, eh, baka, eh, nagrereklamo ka, ba't mo naman tinanggap?
Oo.
Primarily, siyempre, si Mac Cardona, di ba? All enough sa P B A yan eh. All of a sudden, ito, nabigyan siya ng chance. Baka gusto niyang bumalik ulit, magpakita. Baka yung iniisip ng mga iba, na mga players, mga baguhan, eh, yun din siguro lumabas sa isip, tsagain ko to, baka mamaya, eh, magpakita ako ilang ano rito dahil si ano naman ako, ah, veterano naman ako, baka mamaya-maya, eh, may maka-, makakita ng laro ko, eh, may ilang teams pa. Okay, na maka-, makakuha sa akin. At, uh, from there, tataas ang ano ko, ang, uh, ang aking value. Ngayon, pero sinasabi kasi ni Mac Cardona, ito naka, na, na, napakaganda, no? Ang sinasabi kasi niya, which is ta-, totoo naman, na uh, yung dalawang teams kasi, actually, dalawang teams yung sinabi niya eh. <clears throat> Diba?
Kia.
Oo, Kia and, uh, sabi pa niya, Black Tubig eh.
Kia. Terrafirma Terra Blackwater, Blackwater.
<laughs> Black, Black Tubig pa nga sabi niya.
Ah, oh.
<laughs> Sabi niya, ito hindi kumukuha ng mga veterano yan kasi alam nila may presyo.
<scoffs>
Dito tayo kumuha sa ano, sa mga mababata, mga bata. Kasi, kasi doon naman lumalabas yung ano ba ang ano, doon naman lumalabas yung isang anggulo ba?
Ah, oo.
Ano ba ang ano niyo? Ano ba purpose niyo for ano, for joining the P B A? Business o mag-champion? Kasi ang isang player, ang first na ginagawa kasi niyan is makapunta sa P B A and yung competitiveness ng player, eh, na, yun ang nagbibigay sa kanya ng drive para mag-champion. Diba? Siyempre gusto mo mga sa P B A ka mag-champion din eh. Ngayon, ang, ang, ang nagiging issue ngayon dito, bakit, bakit ano, uh, ganun na kayo magpasweldo?
Hmm.
So anong mangyayari sa team ninyo? Di ba? So lumalabas na, naku, nagsanga-sanga na yung mga issue na ito eh mga alle-, allegations eh, farm team ng mga big companies na kung saan mga players, kukuha sila ng mga <laughs> players na mura-mura lang, pag naggal-, pag naggalingan, eh, ite-trade nila.
Mhm. Oo. Mhm.
Yun yun, lalo na pag mga pagdating sa drafting, di ba? Kukuha sila ng mga magagaling na mga draft picks nila. And eventually, pag, uh, after one year or two, eh, ite-trade nila. So yun, yun ang mga narinig ko uh, o napanood ko uh, nung video niya ni, ni Mac Cardona. Uh, tama yun. Dahil tayo mismo na, na, na ano natin yan, na, na nabalitaan natin yan. Nung sumali ang Kia, Kia pa yan, di pa Terrafirma, eh, ang sabi, ito lang mga sweldo. At talagang wala yatang, wala nga yatang, like, uh, wala silang uh, isipin na mag, mag Final Four o ano. Kasi with that kind of players, talaga alam mo naman.